Magandang umaga, panibagong araw, panibagong buhay at panibagong pag-asa na naman para sa ating lahat. At eto na nga, may pa-cravings na naman ang inyong nanay sa kusina. Ayan, ang magtatay ay nanonood ng movie. Etong araw po palang ito na niluto ko ay walang pasok. At since na nanonood ng movie ang magtatay at maulan ng mga panahong ito, ay nag-crave na naman sila ng hotdog at saka ng kikiam, tsaka fishball. So, since wala akong fishball at saka kikiam at hotdog lang ang available dito sa amin, eto na lang ang aking ginawa. Mapagbigyan ko lang ang gusto ng magtatay. So, ayan, prinito ko na nga ang hotdog at hiniwa-hiwa ko ito into small pieces. Yung bite size lang, maging ang kikiam. Hinati ko ito sa apat. Ito yung maliliit lang pero hinati ko pa sa apat. At prinito ko na nga. At yan. So, di ba marami nang tingnan at para hindi maparami ang kain nila. Marami lang tingnan pero konti lang ang makakain nila. <laughs> Technique ba? Para hindi sila masobrahan. O, di ba? At ang kikiam pagka piniprito naman ito ay sadyang tumataba. Pero pagka tinanggal mo na sa mantika, ayan, balik na naman siya sa pagiging maliit. <laughs> Ang importante lang dito ay mapagbigyan natin ang cravings ng ating magtatay. So, ayan. Piniprito ko lang ito at syempre, inihahanda ko na ang kanilang sausawan. At may ginawa nga ako ditong chili flakes or chili oil. Ayan, so, yun ang aking ginawa at nilagyan ko lang or kinuha at ginawang sausawan nila at nilagyan ko lang ng kalamansi. So, ayan. Nalo-halo ko na and then ilalagay ko na lang sa platings natin. So, eto na naman ang kanilang cravings ngayong araw na hindi na sila lalabas at hindi na mauulanan si tatay. O, diba? At saka kapag ka maulan, halos wala ka namang nakikitang nagtitinda sa labas. So, ayan. Kaya paminsan-minsan, nag-i-stock rin ako ng ganito sa bahay. Para kapag ka nag-crave ang mga bata or si tatay, ay may maibibigay ako. Pero hindi naman ito pa araw-araw. Ito ay paminsan-minsan lang. Kahit meron kami nito sa loob ng refrigerator, ay hindi ko sila araw-araw na nilulutuan nito. So, ayan. Kumbaga parang kapag ka nag-crave ka lang or emergency case na gusto mo magluto, may mahuhugot ka, may maluluto ka. So, ganun po ang aking ginagawa. So, ayan. Luto na ang ating kikiam at luto na din naman ang ating hotdog. So, eto, ihahanda lang natin at eto na. Ganito ko na siya ginawa. Una pala, inaano ko muna ang mantika para hindi naman mamantika nila kakainin. So, ano tawag doon?
Hindi ko alam sa Tagalog. <laughs> Kasi pagka sinabi ko kasi sa Bicol parang may ano eh, <laughs> may mababanggit akong hindi ano, maganda. Kasi ang tawag nito sa Bicol, pinatitian muna. <laughs> So ayan, isinalin ko na po sa lalagyan at isiserve ko na po ito sa magtatay habang sila ay nanonood ng movie. Ayan, di ba? So sa mga simpleng bagay na ibibigay ko naman ang mga hiling ng aking pamilya. Lalong-lalo na pagdating sa kusina. Ito nga, tinikman ko. So ayan, approve na at napakasarap na isawsaw sa mainit or sa maanghang na sawsawan. That's all for today. Thank you for watching. Love you all. See you next time.